Marami ang nagtatanong, bakit nga ba nasa gitna ng kalsada ang bahay na ito? Bakit parang hanggang ngayon ay hindi pa rin ito inaalis? Ano ang malalim na dahilan sa pangyayaring ito na kahit halos tapos na ang kalsada na ginawa ng gobyerno dito sa Tagaytay Cavite Bypass Road ay nananatiling nakaharang ito sa gitna ng kalsada? Para malaman ang kasagutan kung bakit hindi pa rin inaalis itong bahay sa gitna ng kalsada, ay bumiyahe kami mula Batangas City papunta sa Tagaytay para magtanong-tanong sa mga residente na malapit dito.
So mga kaponyo, andito tayo ngayon at binaybay natin ang daan papunta sa Alfonso Tagaytay Bypass Road. At dito nadaanan natin itong isang bahay na kitang-kita nyo naman, oh, talagang nasa gitna ng kalsada at hindi natin alam at marami ang hindi may alam bakit nga ba itong bahay na ito ay hindi naaalis dito sa ginagawang kalsadang ito. At hanggang ngayon ay naandito pa rin. So ngayon ay aalamin natin at magtatanong tayo sa mga taong nakapaligid sa bahay na ito. Ano nga ba ang dahilan? Bakit hindi siya naalis sa ginagawang kalsadang ito?
Bago kami nagtanong sa mga residente na malapit dito ay sinilip muna namin ang bahay. Tiningnan namin kung okay pa ba siya o hindi na. Pero nagulat ako nang makita ko ng malapitan itong bahay.
Oh, sobrang damo na niya mga kaponyo. Tingnan nyo. So wala nang nakatira. Okay lang kayo babay natin? Ha? Ha? So ito, kung makikita nyo mga kaponyo, maganda pa yung bahay. Pero dahil sa ginawang kalsada at tumaas yung lupa, halos lumubog na yung bahay. Talagang wala na nakatira. Abandonado na. Wala na nakatira dito talaga. At nakita nyo naman, yung mga damo, yung mga puno, eh napabayaan na talaga. So ikutin natin sa kabilang side. Ay, tataas na ng damo. Sobrang taas na ng mga damo. Wala na, napabayaan na. So ito, kung sisilipin nyo, hahawiin natin yung damo. Aray ko, lalim pala. <laughs> Ayan oh. Wala na. Talagang halos hindi na natin makita yung buong bahay. Ito, tara. Tingnan natin dito. Ito, medyo may masisilip natin ng konti yung bahay kasi medyo may konting daan pa. So mga kaponyo, kung makikita nyo, ito yung kalsada.
So ito yung kabuuang kalsada at talagang kung titingnan mabuti, banggang-bangga talaga yung buong bahay na to. So siguro hindi pumayag yung may-ari, hindi nila nabenta, pero hindi talaga natin alam kung anong totoong dahilan. So ngayon, alamin natin, pero tingnan muna natin mabuti kung ano bang itsura dito. So ganito siya kataas, kung titingnan niyo mabuti oh. Mula sa kalsada hanggang doon sa baba ng bahay, eh napakataas. Sobrang laki ng itinaas ng lupa. At wala na nakatira sa bahay. Ayan oh, silipin niyo natin sa bintana kung silip natin. Grabe, nakakatakot. Ano na yung bahay? Pinabayaan na talaga. Silipin natin kung may makikita pa tayo dito. Wala na. Wala nang ano. Silipin mo. Wala nang ano, wala nang gamit. Wala nang gamit. Kita ba? Wala na, wala nang gamit. <laughs> Hindi kita. So tara. So dito sa mga kapunyo, dito sa paligid, eh meron tayong napansin yan, mga kabahayan. So puntahan natin kung meron tayong malalamang impormasyon bakit hindi siya naalis dito sa kalsada. So tara, dito lang daan.
Naghanap kami ng pwede naming matanong para malaman namin ang impormasyon tungkol sa pangyayari sa bahay na ito. At sa aming pagpunta sa mga residente na nakatira malapit dito ay may nakausap kami na isang lalaki at sa aming pakikipag-usap ay nagulat ako sa aking nalaman.
Sir, magtatanong lang kami. Yung tungkol dito sa bahay na to, nasaan na yung may-ari niyan?
Hindi ko po alam, sir. Parang nasa ano eh, nasa mental eh. Kinuha kasi dyan yung babae. Parang nasa ano eh, nasa mental eh. Kinuha kasi dyan yung babae.
Mental.
Kinuha ng taga-barangay. Pero yung tatay niya palagi dyan, nagsisimba dito eh.
So dati may nakatira pa dyan.
Mayroon po.
Mula nung ginawa tong kalsada, nung ginagawa pala ng kalsada.
Oo, ginagawa pa lang.
Pero bakit hindi siya naalis dyan nung ginagawa tong kalsada?
Eh, wala pang <laughs> nag-ano sir eh. Yung parang wala pang nag-asikaso sa kanya. Pero nung kapatid niya, pumunta na dyan, kinuha na siya kasama yung mga taga-barangay. Ayaw niya kasi umalis eh.
Ah, okay. <laughs> So kaya hindi siya nasira dahil yung babaeng nasira ang nagka-problema sa isip, hindi talaga siya umalis sa bahay.
Oo, hindi siya, hindi.
Okay.
Nanarado siya ng pinto eh.
O kasi hindi naman siya pwedeng gibain yung bahay na meron tao sa loob, no?
Oo.
Ano kaya ang bali-balita bakit nagkaroon ng problema sa utak?
Ay, dati na yun sir eh. Yung wala pa tong <laughs> kalsada eh. Ganun na yun eh.
Ah, okay.
May ano na siya.
So siya yung pinakadahilan kung bakit hanggang ngayon nandyan yung bahay na yan.
Oo.
Ah, okay. Pero ngayon wala na talagang tao.
Wala na sir.
Pero may balita kayo kung yan ba ay maaalis o hindi?
Parang wala pa sir. Wala pa naman balita dyan. Tagal na to naayos yung kalsada dito eh. Hindi lang maayos-ayos yan eh.
Kaya nga eh. Marami kasi nagtatanong Bakit yung bahay na yan inaandyan pa rin? Kaya ngayon, inaalam namin yung bali-balita, ano ba talaga yung totoo? Bakit yung bahay na yan nagkaganyan at hindi naalis? Kasi ngayon lang nagkaroon ng, parang ngayon lang ako nakakita ng ganyan na ginagawang kalsada tapos mayroong isang bahay na ganyan na hindi natanggal talaga.
Oo.
So, ibig sabihin yan, hindi pa rin siya nabibili. Nabili na kaya yung bahay na yan?
Hindi pa sir, kasi kasama din yung lupa na yung may bakod, kanila din yan eh.
Kilala niyo po yung babae na yan?
Dati sir, kasi inuutosan ako magpabili ng pagkain yan eh. <laughs> Tumatawag lang siya, ay pabili naman.
Kita niyo. Sa tingin niyo po, ilang taon na po yung babae na yan?
Nasa 40 na ata sir.
Ah, 40. May edad na rin.
Oo.
Ano po yun? Anak nung may-ari? Oo.
Oo, yung papa niya sir, lagi nagsisimba dito pag linggo eh, simbahan lang. Matagal na rin siya wala dyan, mga kalahating taon na siguro siya kinuha dyan.
Grabe. Kalahating taon na. Pero nung nandyan pa, narinig niyo bang sisisigaw o ano?
Oo, nagsisisigaw yun, maingay yun.
Oh?
<laughs> Pag lumapit ka dyan, sabihin niya, ay may magnanakaw na naman, oh. Ganon yan.
Ah, kasi wala pa kasing lumalabas na impormasyon tungkol dyan kung bakit talaga yan nandyan pa rin.
Oo.
Kaya inaalam namin, nakakapagtaka lang. Marami nagtataka bakit yung bahay na yan, eh, hindi pa rin naaalis dyan. Okay. Pero yung tatay naman niya,
Palagi dyan sir, tuwing linggo nagsisimba dito.
may edad na rin yun, ano?
May edad na rin.
Okay. Wala siyang ina, yung nanay niya.
Kompleto, nandyan din nanay niya, kapatid niya.
Okay.
Kasi nung kinuha yan, nandyan sila lahat, nag-iyakan pa nga eh. Kasi ayaw niya sumama, eh, hinila na lang ng mga taga-barangay.
Ah, talagang ayaw umalis kasi masyado nang delikado eh, no?
Oo.
Masukal na rin. So ngayon wala na nag-aasikaso.
Saka pag tag-ulan, tubig <laughs> dyan bagsak sa kanya, sigurado.
Nandyan lahat talaga.
Oo.
Oo, sigurado yan. Sayang naman.
Maputik nga daw yung ano niyan, yung sahig nung kinuha siya dyan.
Oh?
O kasi ito, mataas na yun, mababa, siyempre.
So, ibig sabihin, mula nung nagawa yung kalsada, mga ilang buwan pa sadyang tumigil nung naayos yung itong gawa-gawa na tong kalsada.
Hindi ko natanda sir eh. Siguro mga, wala naman.
May isang taon ba? Wala naman isang taon, ilang buwan lang.
Mga buwan lang.
Okay, grabe. Parang na-imagine ko yung itsura nyo, no? Pagka yung umuulan, na naandyan lang siya.
Oo.
Nag-iisa lang siya dyan nung ano?
Oo, nag-iisa lang siya dyan. Wala siyang ilaw dyan, wala rin siyang tubig. Pero kinabitan siya ng tubig dyan. Putol naman.
Ah, okay. Grabe. So kuya, maraming maraming salamat sa information. At least ngayon, naliwanagan na kami kung bakit ganyan.
Sige po.
<laughs> Hindi pa rin maalis yung bahay na yan. Thank you very much.
Oo. Baka nagpapagaling pa yan. Baka hindi mapirmahan.
Oo, sana gumaling. Sana gumaling, sana gumaling.
<laughs>
Thank you very much po.
Sige sir.
Hindi ko alam kung totoo ba ang aking narinig na information tungkol sa bahay na ito at kung ito nga ba ang tunay na dahilan kaya hanggang ngayon ay nakatayo pa rin itong bahay sa gitna ng kalsada. Kung ano man ang tunay na dahilan, ito ay dapat nating respetuhin.